So ayun, good morning, good morning mga kagulong. Ayan. <laughs> Papasyal kami ng anak ko ngayon sa may bukid. Yung bukid kasi sa kanila dito is yung palayan. Ayan. Ayun, nakabike. Nakabike yung isa. Ayan. Nakabike yung isa. <laughs> Ang laki kasi nung bike niya kasi yung sa kanya is sira yung preno. Ayaw niya gamitin. Sige. <laughs> Ah, dahan-dahan na, may tulay. Bakit nasa gilid ka? Oh, magpreno ah. Pababa yan. <laughs> Yan. Pero kaya naman niya. Diyan siya natuto na bike eh. Oh, dahan-dahan dyan, lubaknak. Eh. <laughs> Oh. Ayan na, wala. Bukid na kami. <coughs> Yan. Yan yung bukid dito sa kanila, palayan. Yan. Maraming ganda dito, mga kagulong. Sige pa, diretso pa nak sa dulo. Kitang-kita mo yung dulo. Yan. Sarap magpainit sa umaga. Malamig na kasi dito sa Pangasinan. <laughs> Eh. <coughs> So ayun mga kagulong, oh. Ayan. Yung palay, yung palay is namumunga pa lang, ah. Yan. Yan. Tapos yung kabila, tem. Bagong tanim lang. Pawis na pawis ka, nak. <laughs> Ayan. Dito kami madalas pumupunta kapag hapon. Hapon maganda rin dito sa hapon. <clears throat>
Sunset dun, no? Sunset.
Yan. Yun yung kwan doon, daang kalikasan. Tapos doon naman yung daang katutubo. Yan. Kaso maulap. Ayan.